Pero sa gitna ng abo, may himalang naganap na nagbigay ng pag-asa sa lahat. Alam nyo, noong January 11, 2025, natagpuan ni Captain Brian Nasor, isang bumbero mula sa Los Angeles, California, ang tabernacle ng Corpus Christi Catholic Church sa ilalim ng anim na talampakang abo. Mga ka-faith, hindi ito nasira at ang banal na sakramento sa loob ay buong buo pa rin. Alam nyo, ang bigat nito ay 300 pounds. Pero nandoon pa rin ito, matatag at hindi ito nasunog.
Want to go back to Corpus Christi, the center of the community, the church, the library. This is really the heart of any community, and you can see that black smoke. That is a building that is currently burning right now.
Majdalur, all glory to God. So 5 days ago, this Corpus Christi Church was burnt down to the ground in Los Angeles, and there was a firefighter by the name of Brian Nassour who works across the road, decided yesterday to go in and make sure no one's stolen anything from the church, even though everything had been to the ground, all rubble, as they've been stealing many homes. So he went in there and found the tabernacle intact, untouched, and the Blessed Sacrament, Jesus Christ, untouched. Unbelievable miracle coming out of LA. Some sign of hope. God bless all.
Hello mga ka-faith! Alam ko marami sa atin ang dumadaan sa mga pagsubok. Pero alam nyo ba, merong isang kwento ng himala na nangyari sa gitna ng trahedya. Alam nyo, merong isang simbahan sa Amerika ang nasunog sa wildfire, sa California wildfire. Pero ito ang milagro mga ka-faith, ang tabernakulo, yung tabernacle kung saan naroon ang banal na sakramento, ang Holy Eucharist, hindi man lang ito nagalaw or nasunog. Totoo to mga ka-faith, kaya samahan nyo ako sa susunod na 20 minutes dito sa vlog na to para alamin ang kwento kung ano ang aral na dala nito sa ating pananampalataya. Alam nyo mga ka-faith, ang wildfire sa Los Angeles, California ay nagdulot ng matinding pinsala. Libo-libong pamilya ang nawala ng tirahan at maraming komunidad ang nawasak, kabilang na ang isang Katolikong simbahan. Mga ka-faith, isipin nyo ang sakit na mawala ng simbahan, ang lugar kung saan tayo nagdarasal at nagpapalakas ng ating pananampalataya.
Pero sa gitna ng abo, may himalang naganap na nagbigay ng pag-asa sa lahat. Alam nyo, noong January 11, 2025, natagpuan ni Captain Brian Nasor, isang bumbero mula sa Los Angeles, California, ang tabernacle ng Corpus Christi Catholic Church sa ilalim ng 6 na talampakang abo. Mga ka-faith, hindi ito nasira at ang banal na sakramento sa loob ay buong buo pa rin. Alam nyo, ang bigat nito ay 300 pounds. Pero nandoon pa rin ito, matatag at hindi ito nasunog.
I got a phone call, and the phone call came from a Captain Brian Nassour in the LA City Fire Department. And he called me up and he said, "Father Kidney, I'm here in your church at Corpus Christi, and I have found this big gold box, and what would you like me to do with it?" And Captain Brian had found the tabernacle. Captain Brian is Catholic. So he made sure that we got the tabernacle. And here it is today. Our Jesus is amongst us. Our Jesus is amongst us in each other, and our Jesus is amongst us in his presence in the Eucharist. And the fact that he travels with us from Corpus Christi to St. Monica's, we are blessed.
Alam niyo, sinabi ni Captain Nazur, isang Katoliko rin, kung may isa lang akong maililigtas, sana ito, para may mapaniwalaan ang mga tao. Ang kanyang kapatid at mga kaibigan ay parokyano ng simbahan at lahat sila ay nawalan ng bahay sa sunog. Mga ka-faith, ito ay hindi lamang tungkol sa material na bagay. Ito ay simbolo ng pag-asa sa gitna ng trahedya. Ano ang kahulugan ng himalang ito para sa atin? Mga ka-faith, ang apoy ay sumisimbolo sa mga pagsubok na hinaharap natin sa buhay. Pero ang hindi nasunog na tabernakulo ay paalala, reminder to na ang pagmamahal at presensya ng Diyos ay hindi natinag, hindi matitinag. Alam niyo, sabi nga ni Captain Nasur sa mga reliyosong gusali, kadalasan ang natitira ay ang krus at mga banal na bagay.
The stained glass, which are symbolize the Stations of the Cross, stayed intact.
Can you explain that it goes against fire?
It goes against logic. It goes against everything that the glass should have broken out really quick. In these kind of conditions with full roof collapse and very heavily charred bricks, like an oven in here it was.
And that there's not a single pane of broken glass in these Stations of the Cross.
On every station of the cross is immaculate.
That's insane.
It's unbelievable.
This is a true miracle here.
Mga ka-faith, ito ay paalala na sa bawat hirap, andyan ang Diyos. Hindi niya tayo iniiwan. At alam nyo mga ka-faith na ang himalang ito ay nangyari ilang buwan bago ang 2025 Eucharistic Pilgrimage. Magsisimula ito ngayong Mayo sa Indianapolis at magtatapos sa Los Angeles. Ang hindi nasunog na tabernakulo ay parang paalala na ang sentro ng ating pananampalataya ay ang Eukaristiya at walang aksidente sa plano ng Diyos. Alam nyo, ang koneksyon ng himalang ito sa Eucharistic Pilgrimage ay nagdala ng mensahe. Ang Diyos ay laging kasama natin sa banal na sakramento. Siya ang ating lakas at pag-asa, lalo na sa panahon ng pagsubok. Ano ang matututunan natin mula sa himalang ito? Una, paalala ito na ang presensya ng Diyos ay totoo. Ang Eukaristiya ay hindi lamang simbolo. Ito mismo si Jesus. Pangalawa, ito ay tawag sa pananampalataya. Hindi inaalis ng Diyos ang apoy, pero sinasamahan niya tayo sa bawat laban. Pangatlo, ito ay hamon na ibahagi ang ating pananampalataya. Ang mga kwento ng himala ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba upang magtiwala sa Diyos. Paano natin gagamitin ang himalang ito para palakasin ang ating pananampalataya? Ito ang hamon ko sa inyo. Magsimba ka ng regular. Maglaan ng oras sa pag-a-adoration. Kahit 5 to 10 minutes lang, di ba? Before ka magsimba or after mo magsimba. At ibahagi ang kwentong ito sa inyong pamilya at kaibigan. So let's inspire one another to grow closer to Jesus. At mga ka-faith, ang himalang ito ay paalala na kahit gaano katindi ang apoy ng buhay, ang pagmamahal at presensya ng Diyos ay walang hanggan. Amen? So mga ka-faith, kung sa tingin mo na na-bless at na-inspire ka dito sa ginawa kong vlog, make sure na panoodin mo yung naging interview ko kay Brother Edgar na dati siyang albularyo, ngayon ay isa na siyang Catholic Faith Defender. So napakaganda ang kanyang story. Make sure na panoodin nyo yan. Nandyan ang link somewhere dito sa video na to or mismo sa description. Makikita nyo lahat yun dun. Salamat.
May nagtanong sa akin, naubusan ba daw ang populasyon sa Simbahang Katoliko 1.8 billion dahil marami ng mga sekta ngayon? Ang sagot ko, brother, hindi naubusan ang simbahan. Kasi maraming nagpunta sa ibang simbahan, sa ibang simbahan, pero ang kanilang pangalan nandyan pa sa Simbahang Katoliko.
Oo.
Membro pa sila, di ba?
Yes.
Membro.
Once you are baptized, you are baptized. Oh.
Oh, so wala, hindi tayo naubusan na patuloy ang ating membership. Siguro, konti na lang ang iba na nagpunta sa simbahan, pero ang pangalan nila bilang Kristiyano, nandyan pa.
So mga ka-faith, a quick promotion lang ng bagong libro ni Brother Bo Sanchez, Multiple Income Streams, How I Created 7 Money Machine and How You Can Too by Brother Bo Sanchez. At kung di nyo po kilala si Brother Bo Sanchez, sino bang hindi nakakilala sa kanya na isang sikat na Catholic preacher, influencer at motivational speaker. At kilala rin si Brother Bo Sanchez na isang magaling na financial teacher, kaya sinulat niya itong Multiple Income Streams. Good news mga ka-faith na itong librong ito ni Brother Bo Sanchez ay libre lang po ito. This is for free, pinamimigay niya to ng libre sa mga interested po na magkaroon ng libreng copy ng librong ito ni Brother Bo Sanchez. Alam nyo, nung binabasa ko to, ang dami ko natutunan dito ng mga teachings ni Brother Bo. Siya yung naging way at naging dahilan para magawa kong full-time itong ginagawa ko bilang isang online content creator. Dahil doon, nakapag-build ako ng 4 na sources of income, kaya ako nagagawa itong ginagawa ko ngayon. At yung mga teachings na yun ay nandito sa libreng libro na to ni Brother Bo Sanchez. Para magkaroon kayo ng libreng copy na to, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Kailangan nyo lang ay sagutin yung shipping fee. Pwedeng through credit card or kung GCash kayo magbabayad, piliin nyo lang yung DragonPay, makikita nyo option dyan. Thank you and God bless.